Mga reporter na lang nakita natin. Nandito daw sa NKTI kanina si BBM pero hindi natin naabutan. Ayan, mga reporter na lang, mga ano na lang niya. Mga cameraman na lang yung natitira sa loob. <laughs> So, ayan. Dumaan lang tayo rito. Ito mga cameraman, oh. Wala, hindi natin naabutan ng bisita ng NKTI. Medyo nahuli tayo ng daan. Kaya hindi natin naabutan si BBM. Gulat na lang ako bakit ang daming pulis sa ano, sa labas. Yun pala, andito raw si Marcos. So, wala guys. Tapos na ang bisita. Ang bilis naman niya. So, may mangilan-ngilan na mga army pa dito sa loob. Pero kanina grabe ang tao dyan. Grabe ang mga pulis, mga army sa loob ng NKTI. Oh, dito ako ngayon. Nakikimarites. <laughs> Joke lang. Yan ang mga sundalo. Naka-uniform sila ng orange. Ayan oh. Ayan ang tatlong sundalo. Pero kanina sobrang dami nila dito eh. Hindi ko inabutan, sayang. Kapag video man lang sana, pero bawal din eh. Bawal din mag-video ng ating Pangulo, Presidente Bongbong Marcos. So palabas na tayo ng ano. Palabas na lang tayo ng hospital. At tayo ay bibili na lang tayo ng pagkain at may pupuntahan pa tayong ibang departamento. Bye and God bless.